Hustisya para sa mamamahayag na pinaslang sa Gaza!
Stop killing journalists! Itigil ang pamamas...
Tinatarget ng Israel ang media sapagkat nais nila ng media blackout at gusto nilang mapaalis ang mga media roon at gusto nilang takutin ang media sa pagre-report ng katotohanan on the ground. Ang Israel ay napakanotoryo sa pagsusupil ng katotohanan. At ito ang dahilan kung bakit para sa mga responsableng periodista, para sa mga naninindigan sa katotohanan, tanggalin na yung neutrality na yan at tayo ay dapat na maging boses ng mga walang boses. Sa kaso ng Israel at Palestine, malinaw kung sino ang walang boses. Malinaw kung sino ang sinusupil. Malinaw ang territorial incursion ng Israel.
Stop killing journalists! Itigil ang pamamaslang!